Good morning everyone. May re-recommenda ko para sa inyo itong ganito. Pangtabas po ito ng salamin. Hindi ko na na kuhanan ng video pero na-try ko na to kaya huwag kayong mag-alala. Umalis yung mga taong katabi ko nung mag-cutting ako ng salamin na nakakurba. Sigurado po ito, walang problema po. In-order ko lang sa Shopee. Kaya <clears throat> huwag kayong mag-alangan na bumili ng ganito. Okay lang naman na di na kailangan ng mag-i-install pa ng salamin. Kayang-kaya mo. <clears throat> Guhitan mo lang tapos i-grinder. Okay na to. O, ayan, manipis. May kasama ito. Ayan. Glass cutting disc to. Sure ball po ito. Na-testing ko na, di ko lang na ipakita sa inyo yung video pero may recommend ako sa inyong kayang-kaya to. Kahit na pakurba, kaya niyang katingin. Hindi ho nababasag ang salamin. At ito naman, panghasa ito ng mga kutsilyo. Maganda rin ito. Na try ko to kahapon yan. Ayan po. Matalas na matalas. Kaya pwede rin kayong bumili nito. Ito medyo makapal-kapal yan. Oh. Ang dumi ng kuko ko. Ayan oh. <clears throat> Pagka meron kayong itak, grinderin nyo lang dito. Sure ball hong tatalas ang inyong kutsilyo. Mga natesting ko, in-order ko rin ito sa Shopee. Oh. Panghasa ito. Mabilis namang dumating. Pati itong glass cutting disc. Mga natatakot nitong dumikit sa akin, kaya solo lang akong nag-cutting nito. Pero walang kapur problema, maganda yung cutting, hindi siya nabasag. Kaya sa mga salamin, huwag kayong mag-alala, pwede yung bumili ng ganito. Mura lang naman ito sa Shopee. Yan. O, maraming salamat po sa inyo. God bless po.